Kapwa, nandito ko po kami sa aming hapag, Barangay Garden. Ayan po ang aking tanim na lara. Ayan. Yan po ang aking tanim na lara. Ngayon po ay nandito po si Malen. Hi, Malen! Ayan, nagdidilig siya ng halaman. Ngayon nandito naman po si Arseng. Nagtatanim po ng kalabasa. Ayan. Tara, samahan niyo ako. Pakita ko sa inyo pagtatanim ng kalabasa si Arseng. Ayan, si Arseng nagtatanim ng kalabasa. Ayan. Good morning, Arseng.
Uy.
Ayan, oh, kaway-kaway dyan.
Tanim tayo na ano, kalabasa.
Ayan, tatanim ng kalabasa.
Mga guys. Oh.
<laughs>
Marami ito kalabasa.
Ayan.
Ang doon yun. Oh. Malawak ito.
Malawak to, tanim ng kalabasa, oh. Hanggang dulo. Ito yung buto.
Ang dulo yan.
Kapwa, ayan, oh. Putok na siya, oh. Putok. Ayan, ang buto ng kalabasa, putok na.
Yan,
Ayan. Good morning, good morning. Mount Banahaw.
Vlog, vlog.